Yun oh. Bad news na naman guys. Tignan nyo tong alaga natin, wala nang laman. Oh. Junior size pa naman yun nandito. Ito, dalawa yung nawala. Yung dito at saka yung dito. Parehas na sa bungad. Ang iniisip ko, baka kinalawkaw ng pusa. Hindi naman pwedeng makatalon yun kasi kung makakatalon yun, sana nakatalon na rin yung iba. Ayan o. Yung dito nawala, tsaka yun nandito, isa. Sayang. Wala naman dito. Tinignan ko na. Baka kinalawkaw ng pusa. Ngayon, babaguhin ko yung butas nito. Marami pa naman akong extra nito eh. May sponsor ako nito eh. <clears throat> Siguro hanggang dito lang gagawin kong butas para hindi masundot na makakalawkaw ng pusa sa susunod. So yun. Sa inyo mga sorority nating matataba at malapit na maging breeder. Ayan o, sisigla niya no. Tapos may sorority din ako dito na junior size. Dito. Ayan sila. Magpapalit. Magwa-water change nga pala ako ngayon. Once a week lang ako nagwa-water change eh. Pero ano naman yan, okay naman sila. Chinecheck ko naman yung tubig nila. Pag medyo lumabo na, pinapalitan ko agad. Di ko na pinapaabot ng 1 week. Tulad na ito, malabo na kaysa dito. Ito malinaw. Ito malabo. Pero parehas lang sila ng pinagpalitan ko last week. Ibig sabihin, mas may bakterya na to pag malabo ang tubig. Pero ito malinaw pa, ayan, oh, clear. Pati yung clear, pero ito malabo. So kailangan na natin palitan, pero magpapalit na tayo lahat ngayon. Yun ang basahin ko pag may bakterya ang tubig. Iba ang malabo niya, para siyang cloudy. Yun yun guys. O ito, clear. Tapos, nag-shroom tong isang super red ko. Nag-shroom ka yan, ah. Nagtatanim ka ng shroom dyan, ah. Psychedelic. Psychedelic tong super red ko, ah. Fasting nga pala sila kahapon, hindi ko sila pinakain. Ayan, mga clear pa naman yung tubig nila. Kahit once a week lang ako nagpapalit, clear pa yan. Ito lang medyo cloudy. Ayan, malabo.
Ayan o, ito yung nakakakilala sa akin. Ayan o. Okay, tinatawag na ako at kakain na raw kami. Mamaya na ako magwa-water change pagkatapos magpalit. Tapos yung mga fry ko, ito malalaki na oh. Hindi, medyo visible na siya. Ayan o, visible na sila. 3 weeks old sila. 3 weeks old. Ayan o. 3 weeks old. Konti lang sila. Konti lang sila. Baka hindi pa sila makasurvive. So yun, hanggang dito na lang. Peace.